Mga sikat na pagkain sa ibang bansa na pwede nyong mabili dito sa may Montalban. Kagaya nitong authentic Taiwanese dim sum, mga nagsasarapang pagkain sa Korea, meron ding sikat na biryani at panipuri ng India, Mediterranean food, tacos ng Mexico, at mga nagsasarapang ramen ng Japan. Kaya kung hindi pa carry ng budget nyo mag-ibang bansa, try nyo na munang tikman yan lahat dito sa may Montalban, Rizal. Unahin ko na tong authentic Taiwanese dim sum. Isa ito sa talagang nagustuhan kong pagkain dito sa may Montalban. Napakasarap ng mga dumplings dito, pati na rin yung sausawan. Sa isang order dito, pwede magkakasama yung pork xiaolong bao, chocolate xiaolong bao, hakaw at pan-fried dumplings. Dito nyo nga lang pala yan mabibili sa Nomsum. Sa may Barangay Burgos lang ito at yung nearest landmark itong seven eleven sa Burgos. Nasa tapat ng seven eleven itong Talisay Street at diretsuhin nyo lang to bandang dulo kaliwa. Nandito na yung pwesto nila. Yung isang order nga pala nito ay three hundred twenty-eight pesos lang. Kung hanap nyo naman ay Korean food trip, try nyo rin dito sa six D Cafe. Meron silang Korean ramyun, egg drop sandwich, tsaka tteokbokki. Located sila sa may Barangay San Jose sa tapat ng Oval. Meron din dito sa Montalban na Korean corn dog na hindi tinipid sa mozzarella cheese. At dito lang yan sa may Oh My Jong. Located sila sa may Daang Bakal, Barangay Burgos at nasa corner lang sila ng Montaña Drive. Kaya mas madali itong mahanap. At kung naghahanap naman kayo ng affordable na Korean egg drop sandwich, ay dito ko masasuggest na bumili kayo sa may Project U. Located lang ito along highway sa may Barangay Burgos at malapit ito sa Paris Retiro. Para sa akin, isa ito sa masarap na egg drop sandwich kasi masarap yung sauce nila na may timpla at hindi lang basta mayo at ketchup. Kung gusto nyo namang masubukan magluto ng sarili nyong ramyun at matry itong odengguk, punta lang kayo dito sa may Korean grocery para ma-experience nyo rin yung napapanood natin sa K-drama. Located sila dito sa may Kasiglahan, Barangay San Jose. Nasa tapat lang mismo ng Pure Gold ang Yeju Mart. Ang huli na dapat nyo matikman na Korean food ay itong Korean bread ng Gab and Go Cafe. Homemade ito at hindi tinipid sa cheese. Grabe, pag natikman nyo to, hahanap-hanapin nyo talaga yung gawa nila. Tingnan nyo naman yung cheese, oh, di ba panalo sa dami? At isa nga to sa mga dapat nyo dayuhin sa kanila. Sunod naman ay para sa mga naghahanap ng Indian food. Meron dito sa Montalban na authentic chicken biryani. Basmati rice yung gamit, bagong saing, tapos yung manok ay talagang malasa. Yung nagluluto nito ay Indiano talaga na si Kuya Sam. Alam ko marami na nakapag-try sa inyo ng biryani ni Kuya Sam. May mga nagme-message pa nga sa akin na talagang nasarapan dito. Iba talaga kasi yung sarap kapag authentic yung biryani tapos bagong saing. Kaya sa mga hindi pa nakakapag-try nito, puntahan nyo na rin sila dito sa may Barangay San Isidro, Eastwood Phase nine. Pwede nyo rin tong ipin sa Google Map. Ito pa yung isang pwede nyo matikman dito, yung panipuri. Lalagyan nyo ito sa loob ng mashed potato na may halo na iba't ibang spices. At pagkatapos, lalagyan nyo ito ng sabaw na tamarind. Kaya medyo maasim yung lasa nito. Sa tuwing makakakain nga ako ng Indian food, talagang malalasa kasi ang dami nilang nilalagay ng mga spices. At para sa akin, napakasarap nito. At yung isa pang dapat matikman nyo ditong Mediterranean food, itong hummus with pita. Kung mahilig ka sa bawang kagaya ko, magugustuhan mo to kasi giniling itong bawang na may chickpeas tapos olive oil. Ang sarap nga nito ipalaman sa pita at pwede nga rin daw ito ipalaman sa tinapay. Sunod, ito naman yung sikat sa Mexico na tacos. At dito ko lang to nabili sa may Hola Birria at meron silang buy one take one. Siya nga pala guys, hindi ko na malalagay yung mga presyo dito kasi yung iba ko napuntahan ay twenty twenty-two pa. Baka nag-update na sila ng presyo kaya ilalagay ko na lang sa comment section yung mga page nila para dun nyo na lang i-check yung updated nilang menu. Yung tacos nila dito hindi tinipid sa gulay, sa beef, pati na rin sa cheese. Kaya napakasarap merienda nito.
Kaya
Sa mga balak nga rin pala silang puntahan, malapit lang sila sa may munisipyo. At nandito sila sa may All-Star Food Park na nasa gilid ng Arco ng Eastern Valley. At guys, kung hanap nyo naman ay Japanese food trip, eh tara na rin dito kasi ang daming mga nagsasarapang ramen dito, pati tonkatsu. At dito lang to sa Taramin. Madali lang silang mahanap kung galing kang Louvers. Paglagpas nyo kasi ng tulay, nandito na agad yung pwesto nila. Marami sila ditong iba't ibang Japanese food at talagang masasarap at marami yung serving. At yung isa pang may affordable na ramen dito sa Montalban ay dito sa may Chichamoto.
At
Located sila dito sa may Barangay Burgos at nasa Montanya lang sila. At meron pa silang isang branch sa may Barangay San Jose sa may Busol Plaza. Masarap yung ramen nila kahit mura lang yung presyo nito. At yung sahog nito ay napakasulit para sa presyo. At dito na guys nagtatapos yung unang parte ng paghahanap ko ng mga sikat na pagkain sa ibang bansa dito sa may Montalban, Rizal. At hindi pa dito nagtatapos kasi magkakaroon pa ito ng part two.
two.
Marami pa kasi kami ni Maynard na hindi pa napupuntahan na kainan dito sa may Montalban, Rizal.
Kaya
Kaya para updated kayo sa mga mapupuntahan naming kainan, huwag niyong kalimutang i-follow ang aking mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat po sa panonood. Bye!